Ngayong buwan ng Oktubre, kamusta naman ang sitwasyon ng peace and order sa bayan ng Gasan? Ano mga ginagawa nyo para mapanatili ito at yung para mapaayos ang kapayapaan dyan sa bayan ng Gasan?
Malugod naming ipinapaalam sa inyo, sa ikatlong linggo ng buwan ng Oktubre ay challenging po sa ating kapulisan ng bayan ng Gasan at iba't ibang ahensya sapagkat meron po tayo, nakaranas po tayo ng tropical depression o ito pong bagyong Ramil. Pero hindi naman po mapipigilan ng anumang bagyo ang ating pagbibigay ng impormasyon sa ating mga kababayan, lalo-lalo na po yung mga information na dapat nilang malaman para sa kanilang kaligtasan. Ano po? Ang ating pong kapulisan ay pinapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa bayan ng Gasan sa patuloy na pagsasagawa ng mga police intervention, operational activities tulad ng presensya ng kapulisan sa mga matataong lugar, gayon din sa mga paaralan upang siguraduhin ligtas ang ating mga kabataan sa kanilang araw-araw na pagpasok. Patuloy pa rin po ang ginagawang pagpatrolya sa umaga at lalong-lalo na sa gabi. Gayon din po ang kampanya sa illegal na droga, illegal na sugal at pagsasagawa ng mga PCR activities tulad ng koordinasyon sa ating local government unit upang maipaalam sa kanila ang mga plans and programs ng kapulisan. Ayan po, additional po natin yung mga intensified community engagement po. Ano, yun po talagang pakikihalubilo sa ating komunidad. Hindi lang po basta makikipagdialogo tayo, is kukumustahin din po natin ang kanilang kalagayan sa kanilang lugar. Ano po? Pagsasagawa rin po ng dialogue, pulong-pulong, at barangay visitations at pamimigay ng mga flyers at pamphlets na nakaimprenta ang ating hotline number ng himpilan upang mas mapabilis ang pagbibigay ng serbisyong kinakailangan ng ating mga mamamayan. Bukod po dito, nag-aabiso tayo sa ating komunidad na maging handa sa bagyo, lalo-lalo na sa mga nakatira sa baybaying dagat. Maraming salamat nga po pala sa ating nasa taas, ang ating pong tagapaglikha na ang lalawigan naman po ng Marinduque ay hindi po masyadong natamaan ito pong tropical depression o Typhoon Ramil. Ano po? Basta po ligtas po ang ating mga mamamayan ay masaya na rin po ang ating kapulisan. Ano po? Patuloy pa rin po ang pagpo-post ng ating crime prevention and safety tips sa ating official Facebook account, ang ating pong Gasan MPS PCR, upang mas mapadali para sa kanila ang maipabatid sa aming tanggapan ang serbisyong kanilang kailangan ng ating mga mamamayan sa bayan ng Gasan.